Ko kung legit ba talaga na itik Pinas at saka kung legit na babae talaga ibibigay mo sa akin. Maganda naman siyang kausap pero siyempre nakakaduda lang.
Days daw ngayon.
Overage na.
Tigas na.
Ayun oh, tigas na oh. Ayun ang barako.
Lalaki. Ayun, hello mga ka-farmers. Welcome back to my channel, meriñofarmtv. So may nag-contact sa atin mga ka-farmers, no. First time niya ring mag-alaga ng itik. So doubt lang siya kasi kung dahil doon sa nabili niya itik Pinas, so pinakita niya sa akin. Hindi ko napapakita yung buong conversation namin. So ito yung sinend niya sa aking picture. So doubt siya. Eh buti na lang ngayong araw yung schedule ng pick up nila Boss Jan Kasipong. So 200 heads yung nabili nila. So nag-meet up kami, pinadala ko siya ng at least 30 heads para ma-check kung mga babae ba ito. Kasi yung seho nabili lang nila sa Itik Pinas page sa Facebook. So nung dumating na, medyo doubt sila kung baka nga naman puro mga lalaki. So ayun, at least tinulungan natin sila na at least mapanatag yung loob nila. Kasi ako nung nakita ko rin, doubt rin ako. So ito yung buong video mga ka-farmers nung pina-check namin yung seho. So ayan, panoorin natin. Okay mga ka-farmers, so andito kasama natin si Jeric. So sila yung nag-contact sa akin. So ito yung mga alaga nila, papakita lang natin. Ito yung mga dala nila, sample lang to, 200 heads yung nabili nila.
Nabili namin.
So kwento mo naman Boss Jeric, ano yung paano nyo nakilala yung seller tsaka taga saan?
Taga Bulacan po siya, yung sabi niya sa akin. Kasi nung nakontak ko siya sa Messenger, sa Itik Pinas na page, ang sabi niya sa akin, "Sir, Itik Pinas po yan, sir," sabi niya. 50 each yan, 50 pesos isa eh.
Pesos.
Nung chinat ko siya, sabi ko kung legit ba talaga na Itik Pinas at saka kung legit na babae talaga ibibigay mo sa akin. Maganda naman siyang kausap pero siyempre nakakaduda lang kasi hindi basta-basta yung ipapakain na feeds eh.
Oo. Talaga, yun kasi yung mahal dito mga ka-farmers, lalo na pag seho yung kukunin natin, yung feeds talaga. <clears throat> Alright, so total nandito naman sila sa loob.
Feeds.
So dali na natin. Tara, pa na lang.
Sige. Mga balot niya.
Dito rin kayo bibig.
Dito na. Boss yan! Ito na oh. Pasilip na lang.
Sige, sige tayo.
Ay, may dalang kwan. Yan. May dalang kwan, limang boteng kwan.
<laughs> Bilog.
Bilog.
Si Boss Jan. Yan yung kuan, kuya ni Boss Jobs. Sila yung buyer namin dito. Wala kasing tanda oh, kahit yung barako nila. Kasi dapat yan. May mga tanda sana yan eh. Oh, baka makalabas. 11 days old na sila. No? 11 days old na.
12 days old na po sila.
12 days ngayon.
12 days na ngayon.
Paitin mo dyan?
Ayan. Ayan si Boss Jan.
100, bibigyan kita. Tingnan natin ha. Ano ba to? Puro babae to.
Hindi, yan daw yung lalaki na kinan.
Ah, lalaki na to. Automatic yan.
Oh. Pero wala man lang tanda kasi no. Yung tinandaan.
Walang tanda, lalaki na. Over ano na.
Wala. 12 days daw ngayon.
Overage na.
Tigas na.
Ayun oh, tigas na oh. Ayun ang barako.
Lalaki.
Tingnan natin yung babae. Tingnan natin.
Ay, apay ka nakaspesta.
Tama, tanggalin yung tali. Hindi na, kapahin ko lang sa ilalim. Bilis talagang lumaki ng barako. Babae nga.
Babae.
Oo.
Yun.
Good.
Good sign. Goods.
Parang tigas na oh, babae.
Babae. Good sign.
Hindi ka muna ano ngayon, goods muna to. Tigas na oh. Hindi na mapugit.
<laughs> Babae.
Ayan oh, babae. Okay ito. Goods tong ano.
So, pero Pinas yan, no?
Ha?
Pinas yan sila.
Hindi ko masabi.
Hindi yun makon, no?
Hindi ko makita.
Kasi parang karamihan, pag yung black, ang alam ko sa Pinas, karamihan yan lalaki, no?
Hindi ko masabi kung Pinas. Hindi ko anong itsura nun dahil F2 karaniwan pinapipisa namin. Pinas.
F2.
Sabi F1.
F2.
F2 na rin yan.
Kasi ang F1, tatlong kulay lang karamihan nun eh. Brown, khaki, tsaka yung kun eh.
Oo.
Yung black. So, goods pala to, no?
Goods yan, goods yan.
Okay.
Goods yan.
Oo nga. Yun nga rin yung kwan. Kala ko tulad sa amin eh. Ganun din nangyari <laughs> sa amin.
Sir John, maraming salamat po.
Okay.
Para
Yan, di ka kabado dyan.
At least kwan na. Na confirm.
na-confirm.
Oo.
Ilang piraso naman?
200 heads yung
Ang binili niya kasi 200 heads na babae.
200 heads na babae po.
Oo.
Goods yan.
12 days na to eh. 12 days na. <laughs> Oo.
Mabilis lumaki dyan, barako.
Barako.
Malakas kumain yan eh.
Opo. Malakas kasi yung hindi maka ano yung bayaw ko sa ano eh, yung namumuhunan eh.
Kaya lang, 200 yan.
Talaga. Nasa abroad yata siya, di ba?
Wala ka nag 4 months yan.
Gusto niya kasi talaga i-confirm. Di ba marami.
Pag nag 4 months na yan, yung halos buo na, ayun, malakas na kumain yan.
Maganda naman yun at least. At least okay na yun. At least, kwan.
Opo.
Goods yan.
Thank you po, Sir John.
Kasi kung talagang puro barako yan, pag-awak mo pa lang.
Makuan mo na. Kita na yung kwan. So, at least, mas maganda yun.
Pero tsaka pag malalaki na sila, titingnan mo lang yung puwitan nila, may pag ganun lagi.
Ganyan
Sa puwitan nila.
Yan yung barako.
Yung barako.
Oo. Yung nagkakapan.
Lagyan mo tanda yung barako, ganunin yung paa.
Oo. Tsaka kwan yan sa boses. Mahalata mo yan sa boses.
Oo. Tsaka yung barako, pag ginawa mo, hindi iingay.
Oo.
Hindi yung babae hawakan mo, ganun ang ganun yan.
Oo. Malakas yung boses ng babae.
Kakak ng kakak yun.
Naggagak-gak.
Oo.
Ipit kasi yung boses ng lalaki, parang pos. Oo.
Kaya yan.
Pansin ko rin nga po eh. Kasi hiniwalay ko na tong mga lalaki eh.
Lagyan mo na ng pilas yung barako mo para may pananda ka.
Opo. Sige po.
Oo.
Kasi hindi niya dagdag kaalaman na naman.
Oo. So, ayun.
Mas maganda.
At least, Boss Jeric, kwan na.
Oo.
Confirm.
Confirm.
At least, wala nang alinlangan.
Alinlangan.
Oo. Okay.
Boss John, thank you po. Oo, ayun. Bye.
At least okay na. Oh, at least wala nang iniisip.
Okay.
Kaysa naman, oo, okay na yun.
Ito na sila.
Sige. Good luck.
Maraming salamat.
Okay. Pag kwan, sakali na may kailangan ka o ini kwan, chat mo lang ako.
Opo.